Kaya mahalaga yung magaling yung director at pinagkakatiwalaan mo to balance everything. Yung pagtimpla. Kasi may mga pagkakataon, ako aminado ko ah, as an actor, hindi ko po napapansin, I'm not fully aware of yung extent ng ginagawa kong ah, sa eksena. Ah, yung director, minsan hahayaan niya at a certain extent lang. Si Marius po, ganun ang ginagawa niya sa amin. Siguro kaya po game kami kagad ni Jerald na gumawa ng pelikula with Direk Marius. Kasi bukod sa magkaibigan kami since Rock of Ages days, tapos kaibigan ko po si Marius since high school, tapos ah, same wavelength, kaya we, we give our full trust to our director. Kaya po, para sa akin, walang nangyaring sapawan. We just be ourselves and then let the director do the rest.
Thank you, Pepe. Kay Jerald.
Siguro dahil ano, ah, wal- alam na namin ni Pepe kung saan papunta yung utak namin eh, tsaka yung hinga namin. Ano, advantage na magkaibigan kami ni Pepe. Advantage na kaibigan namin si Marius. Advantage na magkababata sila, si Pepe at saka si Marius po, ay Direk Marius. Magkababata talaga sila. So, and then siguro aware kami ni ni kami ni Pepe ever since ang training namin kasi or nakasanayan namin sa entablado or sa teatro, mundo ng tea- teatro na ang ilalahad mo dapat ay yung kung yung istorya ng proyekto. Do, kasi kung hindi, it's not about may may showcase ng character. Pero it's not about the character actually, it's about the story of the character. So, automatic pag nagbabasa kami ng script, I bet si Pepe rin eh. Uy, pag nagkukwentuhan kami, okay yung istorya, no? Instead of, uy, okay yung role mo. Uy, okay yung role ko. Di, I think doon pa lang, automatic, alam mo na wala nang, walang sapawan na mangyayari. Yeah.
Um, last ko na lang, Pepe and Jerald. Sino sa mga um, iconic comedians natin na talaga yung nilulook up niyo hanggang ngayon?
Buhay o patay?
Pareho, buhay or patay, pwede na.
Depende kung anong gusto mong mangyari. <laughs> Patayin mo ba? <laughs> Sino ba? Ah, ikaw, Pe.
Si, sa, siyempre, si Dolphy sa Pilipinas, matik, di ba?
Oo, tama.
Tapos sa ibang bansa, mga Robin Williams.
Oo.
Yan, yan.
Totoo, Robin Williams eh.
Oo, yung mga complete package.
Yan, yan. Totoo.
Yun.
Actually, yun.
Yung pwede sa comedy tsaka pwede rin sa drama.
Hmm, tsaka nagsasayaw, kumakanta.
Oo. Oo. Actually, agree ako doon. Kasi malapit sa atin eh. Malapit sa amin ni Pepe eh.
Parang yun yung gusto mong maabot or inaabot.
Mm, yun. So, tama. Robin, Wi- Robin Williams. And then, si Robin Padilla. <laughs> Ngayon sa buhay, of course, iconic, Vic Sotto. Bossing, di ba? Lalo na yung pelikula niya nakaraan, The Kingdom. Iba yung pinakita ni, ni Bossing doon. So, yun yun eh. Yun yung maganda eh, sa komedyante eh. Sa, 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 sa ano mo, sa tawag dito, sa repertoire ng mga ginawa mo, puro comedy, pag nagseryoso ka, talagang yung tao, gulat na gulat.
Pero pagdating sa gusto mo lang tumawa ngayon at siguradong matatawa ka sa taong to, si Babalu.
Oo.
Diba? Pati anak ko four years old, "Daddy, Babalu, Babalu."
Oo.
Yung grabe infectious yun, kahit konting galaw lang ng pisngi niya, ng labi niya, matatawa ka na. Laughter factory, kumbaga, Babalu.
Oo, totoo.
Para sa akin.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat.
Pwede, pwede din po kayo magtanong kay G P at James, ha?
<laughs> Pwede, opo.
Kawawa naman. Kawawa naman yung dalawa, oh.
Kasali daw po. Kasali daw po.